Why dakong nilahugay karong 2024 sa committee chairmanship sa sangguniang panglungsod sa Dakbayan sa Sugbo at tul sa tinuig ng organizational session. Sagad sa mga pangulo sa nagkadaiyang committee nagpabilin sa ilang pwesto. Sa wala pagisugdan ang session, gibuksan sa bang usa ka exhibit sa City Hall. Subay sa annual organizational session din hi sa Cebu City Hall at dun ay giandam nga exhibit sa mga kasamtangan nga konsihal sa kagamhanan sa dakbayan sa Subo. Pinaagi ni Ini, mas mailhan sa publiko ang mga nangulo sa Matag Komitiba, lakip na ang mga programa nga ilang gipasiugdahan. Dayong hapon, gisugdan ang annual organizational session pinaagi sa accomplishment report sa mga committee chairperson. Mihatag sab sa iyang state of the city address si Acting Mayor Raymond Alvin Garcia. Iyang gipahimugatan ang panaghiusa ug maayong relasyon tali sa konseho nga dako og tabang alang sa katumanan sa mga programa sa dakbayan. Gisundan ang pakigpong sa Acting Mayor sa pagtudlo sa nagkadaiyang committee chairperson. Nagpabiling chairman sa Committee on Budget and Finance si Cebu City Councilor Noel Wenceslao nga maoy nang sa pito ka budget ordinances sa iyahang duha katuig tuig nga termino. Uh, presently, I am the chairman of the Committee on Budget and Finance. Sa karon nga organizational meeting, I'm still the chairman of the Committee on Budget and Finance. So for the past uh, uh, almost two years, no, in uh, the Sagunian. So we approve at least 7 uh, budget ordinances no uh, annual and supplemental budget Samtang si Cebu City Councilor Donaldo Fontiveros pabiling hoptan ang iyang position isip chairman sa Committee on Education, Science and Technology o Committee on Scholarship Program. Pasalig sa konsehal nga iyang padayonon ang iyang mga nasugdan sa maong komitiba. Well, with, with regards sa scholarship, it was our first time. It's connected with education. It's, it was our first time for the scholarship fair. Among gida, among mga estudyante uh, from all the schools, even mountain barangays, to, for them to be aware of what the college scholarship program is. Sa laing bahin, si Konsehal Mary Ann de los Santos nga walay gihupta niya chairmanship, mibutyag nga hatagan niya o pagtagad ang iyahang advokasiya mahitungod sa mental health. Tulo ka ordinansa ang naduso ni De Los Santos kalabot sa mental health at tulis sa 15 sangguniang panglungsod. I am not chairing any committee. No? Um, unfortunately, I, we have no committee at all. But despite the fact, uh, I still was able to, to, to forward my advocacy. Cebu City Medical Center now is not only a medical center. It's already Cebu City Medical and Behavioral uh, Center. So I'm very happy because in my advocacy about health, I have changed the definition of health. It's about integrated health already. It's not about medical, but it's medical and mental health. Kini si Marvin Nathaniel Ingog, PITCOM intern, alang sa MyTV Cebu.